Pinapahina, SEA Games host, Thailand. Binababoy ang Gilas Pilipinas.
Mga kahoops, may krisis sa Gilas Pilipinas. Isang hindi magandang balita ang bumubulong sa 2025 SEA Games, sabotahe. Habang papalapit ang laban, ang host country na Thailand ay sistematikong winawasak ang ating roster. Mga pamilyar na pangalan, isa-isa nang inaalis. Ayon sa nakakalat na ulat, ang SEA Games Gilas lineup ay literal na sinisira. Tara't alamin natin kung sino-sino ang inalis, kung bakit ito nangyayari, at ang mabilisang pag-recover na ginagawa ng SBP. Ito ang listahan ng tinanggal. Sina Mike Phillips at Brandon Ganuelas Rosser ay red flag ng Thai organizers. Kahit na nakapaglaro na sila sa nakaraang SEA Games, pinagbawalan sila ng walang malinaw na dahilan. Sumunod si Remy Martin, yellow flagged siya o under investigation, ngunit sa pag-aalala at kawalan ng katiyakan, kusang umatras na ang kanyang kampo. Ito pa, at dahil nasa crucial run ang Abra Weavers sa MPBL, sina Geo Chiu, Dave Ildefonso at Jason Brickman ay tinanggal na rin ng SBP sa lineup. Ang resulta, ang Gilas roster ay bumagsak sa 8 players na lamang. Ngayon, ang tanong, legal ba ito? Technically, oo. Ayon sa patakaran, ang host country ay may karapatang mag-set ng rules, ngunit ang pamamaraan ng Thailand ay hindi kanais-nais. Bakit dirty? Una, hindi ito pantay. Mga players natin na nakapaglaro na dati, bigla na lang na-label ng red flag. Ikalawa, ginagawa ito sa huling sandali upang tayo mawalan ng oras para maghanda. Ito ay isang strategic, sneaky na pag-atake sa ating pagdepensa ng gold medal.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba na ang kaguluhan ito ang siyang nagbukas ng pinto para sa pagbabalik ni Jamie Malonzo sa pambansang koponan? Matatandaan natin na si Malonzo ay nasa gitna ng kontrobersya sa kanyang PBA status. Ngunit dahil sa krisis na ito, siya ay isa sa mga unang tinawag para sa Plan B. Ibig sabihin, handa ang Gilas at ang SBP na buuin muli ang lineup gamit ang pinakamagagaling na available na talents. Kaya heto na ang rescue mission. Sa gitna ng purge, ang SBP ay may Plan B. Kasama sina Jamie Malonzo, Robert Bolick, Abu Tratter at Von Pessumal sa bagong lutong lineup. Sila ay sasama sa core na sina Bobby Ray Parks, VJ Pre, Matthew Wright at Thirdy Ravena.
Walong players na handang lumaban, ngunit kailangan pa nilang apat. Ang laban ngayon ay isang race against time. Makakabuo kaya ang Gilas ng buong lineup bago ang unang tip-off? Kaya mga ka-hoops, sino pa kaya ang dapat i-activate ng Gilas para punan ang lineup? I-comment nyo ang inyong matapang na opinyon. Dito mag-uumpisa ang tunay na diskusyon. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng Gilas updates at PBA controversies. Better late than never, mga ka-hoops!